Minsan lang maging formal, minsan lang maging sosyal. At sa pagkakataon na tong minsan na to, minsan lang naman ako pinahiya, bumuka si sandals. Oh, ayun, napakaganda yung tawa ko dyan, pero wala akong kaalam-alam, katapusan ko na pala mamaya. Dahil nga sa pababa nga yung aming bahay at pabundok talaga to, dito pa nga lang mga madam, eh, muntik na akong mag-zipline. Siyempre, dahil nga sa ambisyosa ako at nakadress ako dyan, kailangan talagang mataas-taas na heels ang kailangan. Nanindigan ko naman dyan mga madam, kaso lang yung sandals ko ayaw ako panindigan. Ay, naku, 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 kahit kailan joker ka talaga, ano? O, ayun na nga, hi mga madam, ako nga pala si Madam Maya Buangera na nakatira dito sa Boracay kasama ang tatlong Junakis. Shoutout nga pala sa mga kasingle ma'am na katulad ko at mga dakilang ina, sabay-sabay natin itaas ang mga paa natin. O, mula nga pala dito sa bahay mga madam, nagmumotor nga pala kami dyan at thirty pesos ang isa or kaya twenty-five pesos. Depende na lang kung saan ka pupunta. Yung feelings ko nga dyan, syempre sobrang saya bilang nanay. Akala ko talaga eh, hindi talaga makakagraduation yung aking anak. Dahil nga sa kagustuhan niya lumipat sa Manila, sa kanyang father. Sa Mangpalad, eh natigil nga siya. Nag-decide siyang bumalik dito sa akin sa Boracay. Ilang months lang naman siya doon, siguro mga two months. Tapos bumalik nga siya sa akin at hinayang na hinayang nga ako sa pag-aaral niya. So, praise God mga madam, at meron talagang mga anghel na tumutulong nga sa amin. Thank you talaga Lord. Bago nga pala ako magsimula mga madam, gusto ko nga palang i-shout out ang mga lahat ng teacher sa grade twelve ng Lalo Cagayan Valley, lalong-lalo na si Madam Teacher Joy Baso. At syempre, gusto ko nga palang i-shout out lahat ng grade twelve teacher dito sa Boracay, Goshen. Lalong-lalo na kay Sir Rinel. Thank you. Ayun na nga, nandito na pala kami sa hotel at dito nga pala gaganapin ang kanilang graduation. Dito din gaganapin ang kahihiyan ko dyan. Buti na lang walang masyadong tao. Dahil nga sa maaga-aga kami dyan, sabi ko nga sa aking panganay na mag-picture-picture naman tayo dito sa Gedli at wala pang masyadong tao kasi mamaya grounded na yan. So, bago ang lahat, magdidikit muna kami ng nilalagay nga sa aking dibdib na parents. Eh, nako, napakasarap nga sa pakiramdam kasi hindi ko talaga napagdaanan to eh. Maaga talaga naglandi ang lola nyo. Ah, nagpapasalamat talaga ako sa aking anak na kahit lalaki siya, hindi talaga siya naglandi na maaga din. Lagi ko nga pinagsasabihan na wag na wag kang gagaya sa akin. Dahil sa totoo lang, napakasakit ang mundo, napakasakit talaga pag wala kang pinag-aralan nga. Lalo na kapag wala kang diskarte sa buhay. Nga nga. Ah, wala man akong kayamanan, pero heto lang talaga yung maibibigay ko sa inyo, yung pag-aralin kayo. Napakahirap kayo magpaaral, yung iisipin mo pa, yung kainin nila, babaunin mo, project nila, tuition nila. Cut muna sa kaseryosohan, dito na ngay magaganap ang nakakaloka.
Eh, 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 eh.
Hindi na. Ano to?
Ay nako, kahirapan talaga ng buhay. Halagang one hundred fifty pesos, pinahiya talaga ako dahil. Okay-okay pa more. Dahil nga sa hindi pa kami nakapicture, kaya pinagpatuloy nga namin. Kunwari, walang natanggal. Wala nga akong ginawa dyan mga madam, kundi tumawa ng tumawa. Ang sakit ng tiyan ko, tawa ko ng tawa dyan kung alam nyo lang. Buti na nga lang at naganap to na hindi pa ako nakakaakyat sa stage. Hindi, gusto ko na lang magiging asin na parang matunaw na lang bigla at lamunin ng stage. Ay, kahit kailan talaga mga madam, hindi ko talaga kayang maging sosyal. Kahit anong pilit ng katawan ko, di talaga kaya ng aking espiritu. So, ayun na nga mga madam yung aking eksena. Sa part two na nga lang ako magme-message sa aking anak. So, may eksena lang naman si mother mo sa part one.